Por? Pina, pinapapunta mo raw po ako dito? Ay, oh. Ah, halika, samahan mo ako, mag-inom tayo. Ay, hindi, hindi ako nag-inom, por. Ano? Hindi ka nag-inom? Anak ng tipaklong, pakunyari ka pa. Sige na, samahan mo ako. Kaumpisa ko lang naman, oh. Saka linggo naman eh. Sayang pa kasi yung ano, por, sayang pa kasi yung ano, sayang pa kasi yung araw. Pasok sana ako ba? Hindi, sige, huwag mo na isipin yan. Ako bahala. Tutuloy ko yung arawan mo. Samahan mo lang ako mag-inom. Ay, sige, libre. Basta libre yung araw ko ngayon, por. Mag-inom lang ako. Tutuloy ko yung arawan mo. Samahan mo lang ako mag-inom. Ayos to. Libre inom. Tuloy ang arawan. Oo, tsaka hindi lang yun. Naisip ko kung gusto mo, eh,